Wow!
Wow!
Yes!
Talagang.
Ayos. Oh. O, diba? Oh. Yan guys, bibigyan natin ng langka si Virgie. Yan, ang galing niyang magano ha. Marunong ka ha? Yan. Opo. <clears throat> Langka pa more. Sige, G. Yan. Ayun, dahil may tanim kaming langka dito, ayun, binigyan ko siya. Yan. Para makabawas sa puhunan niya, guys.
Oo nga. <laughs>
<laughs> Tuwan-tuwa siya. <laughs>
Hinog na hinog na.
Ah, ganon?
Oo.
Pwede pa?
Pwede pa.
Pwedeng pwede.
Oo.
Oh, pwedeng pwede daw, guys. Ayan. Buhay talaga. Sige lang.
Aga yung blessing.
Agang blessing. <laughs> Salamat po sa blessing. Ayan. Ayan. Maaga daw ang blessing. God is good. Kahit na naghihirap tayo, ayan, may blessing pa rin.
Kaya
Ayan. Tingnan natin. Wow. Ang bango!
oo nga.
Wow! Ang bango niya, ha?
Ay,
Ang bango niya, guys. Ang bango. Wow.
hinog na hinog na.
Ibuka mo, ibuka mo.
Wow!
Wow!
<laughs> Talagang.
Yes! Ayos. Oh. O, diba? Oh. Ang galing. Huh.
Kala ko nagbibiro ka lang na may langka.
Hindi.
<laughs>
Diba? Guys, ang bango niya. Wait.
Oo.
Tuwa siya. Yan. Sige. Oh. Ito. Oh. Sige. Oh.
Iano mo na.
<laughs> Ha?
Sa'yo.
Ito, ito, ito. Yeah. Oh, sige. Hindi. Ikaw nang bahala kay ano. Kung ano-ano mo, okay lang.
Oo.
Sige, sige. Ano mo muna.
Sige.
Ganyan? Bubuhatin mo. Kaya nga binigyan kita ng plastic, hindi mo ilalagay sa plastic.
Ganyan na lang.
Eh, sige nga, paano? Ganyan?
Ganyan na lang.
Oh.
Salamat sa blessing. Talagang malaking tulong to. <laughs> Salamat.
Salamat sa Diyos. Talagang hindi pa man ako nakapagsimba. May blessing na. Salamat. Talagang inuuna niya ang blessing. Talagang salamat sa Diyos. Yan lang.
Galing. Ang galing.
<laughs> Paano? Dadalahin ko na to. <laughs> Salamat sa blessing.
Oh. Okay.
Bye ka? Ay, magpunta ka.
Hindi. Taro lang.
Kanyaman nilang kamo ngayon. Oo. Sana all, ne? <laughs> May luluto na.
Oh, bango, no?
Kakatay ko muna ito. Bago lalagyan.
Salamat, G.
Salamat. Nakita na lang tayo alas 9.
Oh, sige. Ayun, nandito na po tayo sa kung saan pumupwesto si Virgie. Ayan, nandyan siya. Nakita natin. Katatapos lang niyang magsimba niyan, mag-church. Boy, may tinda na siya. Ay, ang lalaki. Ang lalaki ng saging. Ayos, oh.
Turon.
Ha?
Turon. Ay, tsaka lalaki.
May turon din? Ay, turon. Uy, ang lalaki ng turon. Ayan.
Yan yung nilagyan ko ng ano, langka.
Ah, oo, oo. At least marami na yan, ano. Oh. O, yan. E di mamaya ayusin mo yung langka mo. Pag-uwi.
Inano ko na, minatamis ko na.
Ang bilis!
Ganyan na kabilis.
Yung pag-uwi mo kanina.
Oo. Ginanyan-ganyan ko na. Oh, sabay salang.
Oh. So, tatapos na.
Tapos na.
Ako talagang, ay.
Oo.
So, naluto mo na yung langka.
Totoo na.
<laughs> Bilis ah, yan ang masipag. So, kumain ka na ba niyan? Anong oras na? Kumain ka na?
Di pa, mamaya na lang.
Ako nga rin.
Pag-uwi na lang.
Pag-uwi nila. Ako nga rin di pa kumain eh kasi na-busy ako.
Oo.
Di ba? So, saan ka galing niyan?
Simba.
Ah, nagsimba ka? Ah, God bless you sa'yo.
Sa Tinaba.
Ah. So, praise God at least, no? Pagdating sa umaga, si Lord muna, ano, bago magtinda.
Mm.
Di ba? Kasi sigurado lang, pag si Lord ang inuna mo, mauubos ang paninda na yan.
Oo.
Na. And guys, kanina, may langka siya kanina eh. Agad-agad na ano niya yung langka eh. Ang bilis magluto. Tapos ngayon dito, nandito na siya agad, nagtitinda na. So galing daw siya ng church, mga kaibigan. Ayan, eh di ba? Dapat lang naman na unahin, lalo na Sunday ngayon. Unahin muna natin ang Diyos. Tiyak, pagka inuna mo ang Diyos, ang lahat ng biyaya susunod na sa atin. Di ba? Basta't parehas lang. Nasa parehas ka lang. Ayan. Si Virgie.
Sa ano? Sa may mga tindahan doon.
Ayan. Kan. Yan siya guys, ha.
Hindi pa nga yung buto. Bibigay ko pa kay Sora yung buto.
Kay Virgie.
Bibigay ko kay Sora yung buto. <laughs>
Ah. Ayan guys. Ayan.
Paano ko nga doon? Sabi ko, iyan mo na.
Tingnan mo cellphone mo.
Oh, tingnan mo.
<laughs> Ay, kawawa naman. Diyos ko, sira-sira ng ano. Guys, baka naman. Ala, tapos ang hirap pang bumalik. Ang class. Dami na sira.
Dami na sira yun.
Di bale, malay mo. May magbigay ng cellphone. Diba? Kahit second hand lang. G, ano?
Hmm.
Na, yan si Virgie.
Ayaw nang pumindot.
Talagang ayaw pumindot. <laughs> Ayaw.
Ayaw.
Ayaw talaga. Sige, pindot mo pindot.
Try ko kaya.
Ayaw talaga.
Ayaw.